Morning guys. So, nakapag-ready na ako. I mean, nagawa ko ng kilay ko and I already put my foundation. Yung foundation ko is like a sunscreen. So, I'm getting ready to go to school. Wow, <laughs> school. Uy, estudyante yan. Nag-shower lang ako. Di ko na binasa yung buhok ko para maipitan ko siya kasi it's too, like, completely warm. So, this is my outfit for today. This is from Pull and Bear. I think this one is from Stradivarius, or if not Stradivarius, it's from Bershka. Di ako sure sa top na to. Wait, hanapin natin. Ah, it's from Lefty. Sorry. <laughs> It's nearer to end. I'm wearing this. Lagi ko lang yung suot and then this necklace. So, maglalagay ako ng foundation now. Sobrang simple lang ng gagawin ko kasi ayoko naman ng sobrang kapal kasi sa school lang naman ako pupunta. And hindi talaga ako naglalagay ng makapal na makeup. Kung maglalagay man ako, it's very rare that I put like thick makeup or thick makeup ang tawag doon. Thick makeup. So, dito ako sa toilet. Medyo maingay yung sauce. So, ito lang ginagamit kong powder and shampoo. Galing pa yun ng Dubai. Wala nga akong mahanap dito eh. Ewan ko ba? Sa Dubai lang ata available. Meron akong makikita sa online pero pricey siya. Sa Dubai lang magkano yan? Sampo. I think that, that is only ten euro. I know, ten dirhams. I don't know how much is it in euro. And for my um, blush on, maglalagay ako ng, ito lang yung ginagamit ko. And it is from, ano, sabi Revolution. Binili ko pa ito nung nasa Denmark ako. Kasi bihira naman ako mag-makeup. So, I'll just put a little bit of here. Just that. And that's it. Yan lang siya. Mm. Tap, tap lang natin. Ayan. Buti na natanggal na yung mga, lagay din ako dito. Natanggal na yung mga chismis sa pagmumukha natin. Dati ang dami. Like, sobrang dami. Wala akong confidence sa katawan before. Walang confidence sa katawan. So, yan. Mm. Yes, and then another one. Like, one more time. Ewan ko, gusto ko lagi ako maganda kapag lalabas ako. Chay! Ay, wala naman tayong ganda, girl. Ano yun? Ayan. Hmm. Yes, ta? And, mag-sunblock ako later. Paglalabas na lang ako, saka ako mag-sunblock. Ito, last year ko pa ito gamit. Ang dami pa naman.
Kasi mainit ngayon dito sa Espanya, girl. Diyos mio, hindi mo kakayanin. And ito yung lipstick na ginagamit ko. Pero since magka-coffee pa naman ako, I will put lipstick later. And now, I'm gonna fix my hair. Sobrang, sobrang simple lang ng hair na lagay ko. Have to do. Pasensya na kayo sa kilikili ko. So, maitim. Sobrang haba ng buhok ko. Like, di ko alam kung bagay ko ba yung mahabang buhok. I don't think bagay ko yung mahabang buhok. So, anyway, I'm just gonna get the, um, yung pang-ipit. Then, see you guys later. I'm back. And pinapakain ko na si Kira. Kira is yung aso dito sa bahay ng amo ko. And I'm gonna make my coffee. And ayun yung hair ko. Di ko alam kung bagay ba sa suot ko. But anyway. That doesn't matter. Marami pa akong gagawin, guys. Like, today is off ko dapat. Pero, ask nila ako if I can look after Kira. That's Kira right there. Kumakain siya. And after ko magkape, mag-walk kami. Tapos, yun lang. Tapos papasok na ng school. Four hours yung school ko. Eh, not, not four hours. I think that's three and a half kasi it's supposed to finish at two. But, nag-stop kami like one already. So, this is the... Ayan siya. Ayan siya, baby. Ano yung outfit check? Ano siya i-adjust dun sa gilid? Kaya lang, wag na. That's enough. So, that's our bike. Pumayat na nga lang yung pinayat ko. I'm only fifty-seven now. Wow, fifty-seven. And looking younger. Charing. Feeling ang auntie niyo, girl. Init. Ang init for today's video. Parang hindi mainitan si Kira. Pero iwan kong, iiwan kong bukas yung bintana namin para hindi siya mainitan. And yun lang. Sana hindi siya maggawa ng kababalaghan dito habang wala ako. May ilaw dyan. Hindi ako nag-lipstick kasi magkakape pa ako. Mm. So yun na guys. Yun lang yung morning natin for today. I mean, today is linggo pala dito. Linggo. Ayan, tapos na yung init ko ng kape. Sandali lang. Kunin ko lang. Hmm. Samahan niyo ako magkape. Samahan niyo ako magkape. Ako lang ba? Girl, may biscuit ako dito. And gustong gusto ko siyang dinidip dito. So, I don't know if ako lang ba yun or normal ba ba ako? <laughs> Normal pa ba?
Ito ang kinakain ko sa umaga. Sa bahay, pag umuwi ako. Ito yung kinakain ko usually dito kapag morning. Pag nandito ako. Pero pag nasa bahay, you know, rice is life. Pero minsan, ano, no, since ang tagal ko nang wala, I mean, nung nasa Dubai ako, I eat rice every day. Like, every day. Morning, afternoon, and evening. And, sorry. Ang laki ng katawan ko before. But when I moved to Denmark, ang unang laki ng adjustment kasi, you don't really eat rice. Like, it's very rare talaga na kumain sila. Minsan sa isang buwan, wala talaga. So, what I do, pag weekend, I always go to or see a friend. Then, nagluluto talaga kami ng rice kasi minsan nakakamiss talaga siya. Pero ngayon guys, lately lang ha. Nung kumain ako ng rice, sobrang const- sobrang bothered ko kasi yung, kat- yung tiyan ko ang bigat and constipated ako ng two days. Grabe ang hirap. Na, ay, naku. Ay, hindi ko alam kung yung tiyan ko ayaw niya na ba ng rice. Diyos ko naman. Pilipino tayo, hindi pwede yun kasi Pilipino ako and for Filipinos, rice is life, diba? Anyway, bibilisan ko na magkape kasi eight o'clock na. Kailangan ko iwak si Kira. Ang magtagal. Kasi one thirty pa ako makakabalik. No, two o'clock. Mm. Ayun na. Sarap. Diba? Yung blush on. Hmm. So, yan. Kita-kita na lang tayo mamaya pag i-walk ko si Kira. I'll just show you just a little bit on how I walk Kira. Yun lang. Bye. See you later. See you later when I'm about to go to school.
So, I'm walking with Kira now and that's her. Hindi ko alam, paborito niyang kainin yung mga <laughs> pag-pupi ng mga birdie. Kakainis. Tapos ililiklik niya yung mga paa ko. Pag na minsan nakaupo ako, tapos nandun siya sa kusina. Eh. Nililik niya yung ako, tapos kinakain niya yung iba ng birdie. But that's Kira right there. Dadalhin ko siya sa park para makapaglaro siya ng matagal kasi tagal akong mawawala like three hours. So, at least meron siyang exercise. Patakbo-takbuhin ko siya dun. Hindi ko alam kung paano siya kukunin after ng sa park kasi pag ando siya sa park, grabe, nag-wild siya. But anyway, that's it guys. I don't have my lipstick on yet, but lalagay ko siya pagbalik ko ng bahay. Ayan, see you guys later. Hello guys. Papunta na ako ng train station and I already put my lipstick. Ganyan yung itsura ng lipstick ko. And I'm using the Maybelline, yung ano, naglala siya ng twenty-four hours pa yun or forty-eight hours, I don't know. But that's, Amazon yun ata yung type ng lipstick na yun. Or yung pangalan ng color. But I like it kasi parang mukha lang siyang natural and ayoko kasi ng mga light and yung sobrang Tingkad na tingkad na kulay. So, I think that's, that's it. I like it that way. At nagmamatch siya sa skin color ko. So, ayan, I'm gonna go to school now and it takes, it will take me like thirty minutes to be there. Yun lang. See you later. Bye-bye.
Kahit, ay di ako kasama bago pa naman yung Ay.
Video kasi yan. <laughs>
Hayop kami. Ganda naman naman yung itsura ko dyan.